Hi guys, for today's video, ayan nga kahapon itong mga kaganapan. Okay pa naman ako kahapon guys, hindi pa naman ako inuubo no. Nakapunta pa nga kami ng Cebuana, tapos sa Catbalogan. Ayan nga at nakapagsangla pa nga ako dyan dahil wala kaming panghulog ngayong araw na ito sa aming card. Dahil nga panghulog namin, nagsangla ako para may ihuhulog tayo. Tapos hindi pa naman ako inuubo dyan. Tapos nung pag-uwi namin talaga kahapon, nakasabayan namin yung driver ng jeep. Ay inubo-ubo yun, kaya na parang nahahawaan ata ako sa ubo niya. Ay ewan ko lang talaga guys, basta nung umaga talaga is hindi pa talaga ako inuubo no. Nung nagsimula lang talaga ito is yung sumakay ako ng jeep. Yun talaga nagsimula ang lahat. Tapos nung pumunta na kami ng Catbalogan, ay inubo na talaga ako hanggang sa pumasok kami doon sa bangko dahil nga pumunta kami ng bangko at nag-apply na ako ng bangko. Tapos ang lakas din ng aircon doon. Kaya ayan at inubo na ako no. Ayan na nga, nagsangla na ako dyan para may panghulog tayo at meron tayong ibabayad doon sa bangko dahil 3,000 yung dideposit natin sa bangko para makakuha na tayo ng ATM card. Sinangla ko muna ulit yung ating isasangla para may gagamitin tayong pera dahil ay matumal ngayon, wala tayong benta no. Yung aking mga paninda ay naka-stock lang sa tindahan at napakatumal. Ito talaga lagi ang ginagawa ko pag wala talaga tayong kapira-pira. Sa sanglaan talaga ang punta. At buti na lang talaga na malaki-laki yung ating naisangla at nakagamit tayo ngayong araw no. At dahil malaki din yung aking hinuhulog every Friday sa aking utang. Kaya ayan, pagpasensyahan nyo na guys no, yung aking ano dyan. At wala naman talaga tayong ibang matatakbuhan kundi ang sanglaan lang. At saka pupunta na nga rin kami ng Catbalogan dyan at kasama ko nga si Ate Drone B. Ayan, at inasikaso ko muna yung aking card no, bago tayo pumunta ng Catbalogan. Dahil nga ako yung nagko-collection ngayon sa card namin. Kaya ayan, okay pa naman ako dyan. Hindi pa naman ako inuubo or inaano-ano dyan no. At nung kinagabihan na talaga guys ay linagnat na talaga ako no. At nagtrangkaso na talaga ako dahil nung isang araw din is, di ba naglaba kami nung isang araw, nagpaulan kami at nag-igib kami doon sa taas at parang nabinat ata ako din. Parang ganun kasi ang sakit talaga ng aking buong katawan kagabi at nilalamig-lamig talaga ako kagabi. Kahit ngayon nga, medyo okay-okay ako, tapos mamaya-maya na naman ulit pag hindi na agad tumalab yung gamot sa katawan ko, ay ayun, nilalamig na naman ulit ako guys. Tapos ang buong kong katawan is napakasakit talaga siya no.
Kaya parang sabi ng asawa ko is naano ata ako sa ulan dahil nga nung naglaba kami at nag-igib kami doon sa taas. Kasi doon kami nagbanlaw-banlaw sa taas, no, ng aming mga labahin. Tapos hindi nga namin yun natapos magbanlaw dahil nga ang lakas ng ulan at nagpaulan ako. Kaya ayun, siguro kaya ito, nanginginig-nginig nga ang buong kong katawan, no? At saka ayan na nga at inaantay ko pa yung iba dyan na maghulog dahil hindi pa nga kumpleto yung mga panghulog namin. Aantayin ko pa at ihahatid natin yung ating payment, no, papunta ng Paranas. Dahil nga tayo yung nagkokoleksyon, syempre obligasyon natin yun. Kaya unahin natin yung ating obligasyon every Friday. Andiyan na si Alter, no? At hindi ko nga sinama si Alter doon sa Catbalogan dahil nga mabilis lang naman kami ni Ate Drone B doon. 11:30 kami umalis. Tapos ayan, at nandiyan na nga kami, pupunta na kami ng Catbalogan. At ayan, usap-usap kami ng driver dyan at inuubo na yung driver dyan. At saka ayan na nga, fast forward na tayo. Hindi na ako nakapag-video doon sa bangko. Ayan na. At umagang-umaga na. Ayan na yung nangyari sa akin at hindi na ako maka, ano, no, dahil sa sobrang sakit ng katawan at ulo. At ayan na nga, pinapakain na ako ng asawa ko at hindi talaga ako ginaganahan pagkain dahil nga ang pangit ng lasa ng pagkain. Tingnan mo naman yung aking kinakain, karne at saka sabaw na mainit-init lamang. Gusto ko sana ng isda, so wala namang isda. Yan lang yung binili ng aking asawa, kaya yan lang din yung aking kinain. At nagtaka talaga si Ate Drone B sa akin ngayong umaga. Pumunta kasi siya dito sa taas. Sabi niya sa akin, "Nilagnat ka talaga. Siguro yung driver nga talaga yung salarin," sabi ba naman niya. Kaya sabi ko is, baka nga nahawaan ako sa kanyang ubo. Kasi grabe din talaga yung ubo niya. Tapos pagkatapos niya mag-ubo-ubo no, pumunta agad dito sa akin. Ay, ayan, nagtrangkaso talaga ako. Grabe, super sakit ng aking buong katawan. At talaga namang nabigla ata din itong sa, ano guys, sa yung pag-igib namin, no? Tapos yung pag-exercise, halo-halo na. Kaya ayun. Ayan na nga, at tapos na ako kumain, hindi na ako ginaganahan pagkain dyan. O siya, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa inyo. Update ko lang ito sa inyo guys para naman meron akong i-upload. God bless you all. Bukas naman ulit. Bye-bye.